Hi guys! <clears throat> For today's video, magluluto ako ng misua. Misua na may sardinas at saka mayroong malonggay. Ayan, masarap yan. Pero nakakapagluto lang ako dito pag umaalis ang mga amo ko, syempre. Kasi sila mga vegetarian, bawal sa kanila yan. Bawal yung sardinas na yan, yung isda. Basta bawal sa kanila yung mga dumudugo. Ganon. Kasi mga pure sila na vegetarian. Lalo na itong sardinas, maamoy talaga siya. Kaya ayaw na ayaw nila ng amoy na yan. Pero pag wala sila, nasa office sila, nakakapagluto ako. Pero dito ako nagluluto sa CR ko lang. Pero luto lang, dito naman ako kumakain sa aking kwarto. Ayan, nakaluto na ako. Naghahanda na ako ng aking kakainin. Kakain na ako dito sa aking room. Kasi ako, mayroon naman akong ref. At saka, mayroon akong lutuan dito sa kwarto ko. Yan. Nagluto na, mayroon akong rice cooker. Nagluto ako ng kanin ko. Brown rice, syempre. Kasi bawal sa atin mag-white rice. Kasi alam nyo na po, ay nagkakaedad, maraming bawal na. Kaya diet-diet muna tayo. Yung kanin ko na yan, dalawang beses ko yung kakainin. Isang takal lang yan, pinaghati ko, kakainin ko ngayon tanghalian, tapos yung kalahati naman, kakainin ko mamayang gabi for dinner. Tinitipid ko rin yung, I mean, kinokontrol ko rin yung tiyan ko na hindi kumain ng marami. Kasi bawal sa akin kumain ng marami. Sabi ng aking doktor. Pero brown rice naman eh. Masarap kaya kumain kung minsan inuubos ko yan. Cheat day muna ako minsan. Kasi nakakabitin naman din. Lalo na pag masarap ang ulam. Lalo na ngayon. Sarap yung niluto ko. Yung sardinas with malunggay and miswa. Sarap ng kain ko dyan. Ayun yung kwarto ko, yun yung ref ko. Pag naggigisa naman ako ng ano, doon ako sa CR ko. Kasi ayaw nila ng maamoy. Para hindi nila maamoy doon sa labas ng aking kwarto.
Yan, sarap ng sabaw. Yum, yum. Sarap talaga ng kain ko dyan. Naparami ako. Sarap ng higop ko ng sabaw. Kasi dito, sobrang nakakamiss talaga ang mga ulam kasi nga sa mga amo ko, mga vegetarian sila. Pinagbawalan nga nila ako niyan eh. Di daw ako pwede mag-ano ng sardinas. Yun nga kasi naamoy. Bawal nga dito kahit na ano. Nag-ano lang ako. Kumbaga, nagpipilosopo lang. <laughs> Yung allowed lang din sa akin, yung mga vegetable. Okay naman ako sa itlog lang. Okay daw yun. Nilaga. Pero pag mga ganyan, bawal. Ayaw na ayaw kasi nila ng amoy. Kasi nga sa relihiyon nila. Pure kasi sila na vegetarian. Sarap. Grabe yung kain ko dyan, guys. Tsaka gutom na gutom na ako dyan, guys. Kaya ang lakas ng subo ko. Dami ng subo ko. Kasi kakatapos ko lang mag-mop dyan eh. Nagugutom na ako, nanginginig na ako. Kaya tingnan nyo naman guys, kahit umuusok pa yan, sinusubo ko talaga yan. Kasi masarap din naman kainin pag mainit pa eh. Lalo na pag gutom ka, Diyos ko. Nanginginig na ako dyan sa gutom, guys. Ganyan ako pag nagugutom ako, guys. Nanginginig.